Ay,
Subuan mo daw.
buha mo.
Mas damihan mo para.
Mas dami.
Para makaganti ka.
Bati na tayo?
Hindi, iuutos lang sa akin.
Hindi pa tayo bati?
Ba't tayo magbabate?
Akin na! Mag-aagis ako pag nasalo mo, tayo na! Pag nasalo mo to! I will give you 3 chances.
Yeah.
Pag ito, na-shoot.
Shoot din ako, ha?
Yeah,
Hindi, shoot ko rin sa'yo.
oo.
O maganda, isahan tayo.
Ayan.
Yan. Pag ito na-shoot, ibig sabihin, gusto mo ako. Pag hindi na-shoot, may gusto ka sa akin.
Ayan.
Ako nakaisip, ikaw muna.
O, sige.
Diyos ko po. <laughs>
Lugi ka pa?
Okay. Nakabahan ako.
Paano ko ma-shoot? Malaki pa sa bunganga ko yung ihahagis mo eh.
Hindi ah! Hindi, pare-pareho lang yung size nito. Okay, 1.
Shoot na, shoot na.
Ay, gusto niya yun.
Sino po? Pag na-shoot ito, I have no choice. Okay, 1, 2.
No choice pa?
Hindi mo nasalo, nakita ko!
Oo nga.
Sayang.
Bakit? May
Isa pa, isa
Ibalik.
dalawa pa.
pa! Last two.
1, 2, 3!
May isa pa, may isa pa.
Lord, thank you, Lord! Sila lang! 1, 2, 3! Wala pa rin! Wala pa rin! Wala pa rin!
Ako naman!
Sorry, tatlo na yon!
Ako naman!
Oh!
Ako isa lang.
Sayang.
Ako isa lang.
Oh, ano?
Pag na-shoot yan, tayo na, ha?
Oh.
Oh.
Bakit?
Anong bakit?
Bakit? Hindi ako kasama.
Hindi ka kasama?
Hindi.
O mas ka, kung mag-host dito.
<laughs>
Isa lang. Try mo lang.
Bakit?
Try mo lang, ha?
Bakit nga?
Pag na-shoot to, may gusto ka sa akin.
Wala akong gusto sa'yo.
O, pag hindi na-shoot, ikaw may gusto sa akin.
Parang ganun din yun eh.
Baka hindi mo... Di nga nga ngayon. Dali na! 1, 2, 3.
Pakita mo, pakita mo.
Sila na.
Sandali lang muna, Prinsipe Therese. Nakasagot ka na ba?
Oo.
Hindi ka pa nakakasagot.
Oo.
Hindi.
Sinasagot na kita.
Oo na daw.
Sumagot ka na.
Ano ba?